Cloudy and cold weather today, mga kakulot. Actually guys, uh, may oras pa naman ako kaya may time pa mag-vlog and uh, medyo masakit yung lalamunan ko, hindi ko alam ano, magkakasakit na naman ako. Ano ba yun? So ayun na nga guys, sa mga nanghihingi sa akin ng update regarding nga dito kay Hazel Ann Morales case pa din po. Move on na po tayo guys kasi ano na yan eh, may mga lead na sila eh. May mga lead na yung mga pulis. So malalim na investigasyon na ang ginagawa niyan. Kaya hindi na maglalabas ang mga pulis ng details pa. Uh, ano na lang po natin yan, ay, sa mga nag-P P M sa akin, sa mga nagko-comment sa iba ko pang account, naiintindihan ko po kayo, kamarites ko rin kayo of course. Siyempre, ako hindi naman ako nagmarites na katulad ng mga sa kanto-kanto lang ng mga marites sa ating lugar na nag-iimbento ng kwento para lang may mapag-usapan. Nope. Lahat po yan is uh, kinuha ko sa legal source. <laughs> Actually, legal natin. Actually, sa ano, kumbaga, reliable source ng mga Haponesa na talagang nakakaintindi ng uh, malalalim na Nihongo na ginagamit sa mga pagbabalita and uh, mga nakasulat, 'di ba? Kasi hindi nga ako ganong nakakapanood, kaya hindi ko rin alam. And ipalabas man yan, ang lalalim po ng ginagamit ng mga Japanese word dyan. Kasi syempre, parang sa atin po sa Pinas, 'di ba? Malalim na Tagalog. Kasi nga, ano yan eh, hindi basta-bastang topic, okay? So, for the meantime, wala pa pong update yan and wala, wala na po siguro munang ilalabas ng mga details pa ang pulisya. Kasi nga, iba po ang way ng investigasyon dito, hindi po katulad sa atin. So, uh, for the meantime, yun na nga, merong uh, nakuha ng lead ang mga pulis, kaya uh, ano muna yan. For the meantime, isipin natin close case muna. And kung bubuksan ulit nila ang door para sa mga tao sa final uh, ano ng kaso is malalaman at malalaman po natin yan. Dahil gaya nga ng sinabi ko, maglalabas yan ng uh, press con or uh, kabuuang balita para sa lahat kung ano na nangyari. Dahil may mga Pilipino pong nakatira rito. Okay, God bless po sa ating lahat. And peace sa mga aking basher dyan. God bless. And hindi na kayo nahilo ah. Steady na ako ah.